Good morning, good morning everyone. So na napunta karon mga idol, update sa atong gitrabaho mga idol, no. Ah, mao ni ah, atong gitrabaho, wa pa ta mahuman ani mga lods. Sige lang ta ani, kumbate pagyapon ta ani, no. Ah, okay. Tuloy lang po, tuloy lang po ang saya, tuloy ang ligaya, tuloy ang hirap. Ah, ganito lang talaga ang buhay natin. So tapos na natin nagawa yung sahig ng sasakyan na yung multicab na ito mga idol. Okay. Na ayos na po natin ang sahig dito sa back na bahagi po. So dito, mayroon na po tayong mga tinatrabaho dito. Uh, <clears throat> ito po yung mga kinukumpuni natin dati, yung mga dating malaking butas dito ay tapos na po at nalagyan na natin ng body filler. Dito naman at doon. At ito tapos na to, pero nakita natin na parang may magic dito, oh, tinapala ng volcasel. So kaya nga nadesisyonan ko na tangtangin yung ano, tanggalin natin yung windshield. So tinanggal natin yung windshield, wala nang windshield to mga lods. Oh, wala nang windshield, wala nang windshield oy. <laughs> Wala nang windshield oy. Nge. Oh, wala siya. So ito na yung mga tatrabahuin natin, yung mga join dahil po tinapala ng volcasel. Ito, oh, mga oh, buti ka matapos ko sa araw na to yung trabahong ito. O yung pagsira dito at saka pagkatapos natin tong ma- ma-welding, ma-acetylene, uh, i ano, lagyan natin ng primer bago natin ibalik ang ano, yung windshield. Oh. Yan talaga ang ano, mahirap dahil uh, habang nagtatrabaho ka, uh, patuloy na dumadami yung mga butas. <laughs> Yung mga kalawang parang dumadami rin. So dito naman sa ano, sa pedal, ito yung pinakamahirap dahil uh, kailangan tanggalin pa to, tanggalin tong ano, clutch cable at saka yung ano, yung uh, <clears throat> vacuum tube um, para sa kanyang brake um, booster. So kailangan tanggalin talaga. Oh. Pagkatapos i-cut natin to, lagyan natin ng tapal, ganun lang. So wala na tayong nakikitang ano, masyadong mahirap, ah, grabe, pero mahirapan tayo dito dito oh, sa mga iskinang ito. Oh, yan ang pinakakuan. Ah, yan ang problema dito, yung yung bagong mga design ng pagkakat ng sasakyan. Dati yung nagkakat ng multicab, yung galing pa ng ibang bansa, dito yan pinuputol sa chassis. Pero wala chassis ngayon, okay na kayo, wala nang ano, wala nang tatsa. Hmm, wala na siya. Mm. Pero ngayon dito na, dito na ang cut, dito ang cut, oh. Tapos dito, dito magkaroon ng ano, kalawang. Dito magsimula ang kalawang dahil hindi nila na masyado nalagyan ng ano, ng uh, anti-rust, anti-kalawang talaga. Yung pinaka matinding anti-kalawang talaga yung paglalagay natin ng pagkatapos natin tatrabahuin yung ano, yung madugtong na natin yung mga tinatrabaho natin, kailangan lagyan natin ng ng epoxy primer, ganon, oh, para hindi naman makapenetrate yung mga rusty-rusty dyan. Oh, dito ginagawa natin to, ito malaking tapal to dito. Ah, dito sa lalim marami to. Hmm, dito mga bagong tapal na to natin. Hmm, dito mayroon pang isa, oh. So talagang mahirap talaga. Ah, mahirap oy. Mahirap magtrabaho. Oh, minsan nahihirapan po tayo dahil sa ka, sa ano, sa hindi tayo plaster ba. Hmm, yung plastada ng ating trabaho. At yung expectation natin, expectation natin na uh, maliit lang po, konti lang po. Uh, nadagdagan, oh, nadagdagan po yung mga yung mga expectation natin at nagang, ang maliit ay nagiging malaki na po. Nagiging general oh, ang trabaho natin, parang generalized na po yung tinatrabaho po natin. Hmm. Kasi yung pag-usap namin sa sa mga nagbibinta nito, uh, nakikita namin mga idol, nakikita namin na kunti lang ang tatrabahuin, kunti lang tatrabahuin. Kaya nga naengganyo po tayo na uh, bilhin talaga yung sasakyan na ito dahil uh, <clears throat> okay yung chassis niya. Pero dito naman sa body, marami talaga. Hindi ko naman inaayawan tong dito dahil isang taklap ko lang yun ang sahig, tapos na kaagad yung dito. Um. So ngayon, uh, tuloy naman po ang trabaho natin. Uh, tuloy lang oy. Oh, so update na lang po natin yung yung pagtatrabaho natin, no? Ya, ya, pagtatrabaho pagkatapos nito, kung matapos na to, kung buong magbibideo rin tayo kung anong kabuuhan natin sa ating mga tinatrabaho. At dito natin inilagay ang windshield para safety. Ah, dito natin nilagay sa likod ng van, sa maliit na van natin, para uh, magiging <clears throat> ligtas po siya sa mga ano, mga paglilintak. <laughs> Okay, ganun lang talaga mga lods ang buhay. Okay, good morning, uh, at sana po masaya po kayo dyan at God bless natin lahat. Bye bye! See you soon. See you later. See you next week. See you tomorrow.